Magandang araw mga kasari-sari. Ayan, may langaw dito. Ayan, samahan niyo akong silipin natin. Ayan. Pasubscribe naman ang ating YouTube channel. Salamat. Ayan, ang pinakang bibig ng langaw at saka yung pula, yung mata. Ayan. Kita nyo? Yan, sinom natin. Yan ang mata. At saka ito yung bibig, yung parang ano na yan, pa-letter B. Yan naman yung pinakang katawan niya. Ayan. Balbon pala yan. Maraming mga balahibo. Ayan. Pinakantiyan. Kita nyo? Diyan siguro dumidikit yung mga ano nila, mga dinadalang pagkain. Ayan naman yung mga pinakampaa. Kita nyo? Yan ang nagdadala ng mga merkubyo o ano pa mga, mga sakit. Diyan nadikit. Kaya siguro sila ay marumi. Hmm? Yan naman ang pinakampakpak niya. Ayan. Hmm. Meron parang siyang mga patigas din. Yan o. Oh. Tapos para siyang plastic. Yung cellophane ba? Yan naman yung pinakanliig niya. Ayun o. Oh. Yung maitim na yan, mga bakterya. Natanggal na yung ulo. Tapos yun ang pinakang ano niya yan. Maraming balahibo. Tapos yun nandito sa may parteng baba, andyan yung mata. Ganyan pala yan langaw. Kaya pala siya nagkikiri ng mga bakterya. Talagang marumi dahil nagdidikit-dikit yung mga nadadapuan niya. Ganyan. Kaya mag-iingat tayo mga kasari-sari na kapag yung pagkain natin nadapuan ng langaw, eh, huwag na natin kainin. Alisin natin yung part na dinapuan. Maraming salamat sa inyo. Pasubscribe naman ang ating YouTube channel.